Ayan, may nag-text sa atin. At pinakukuha yung uh, rabbit. Hindi na daw maalagaan. Kaya ibibigay na lang. Kaya sige. Kunin natin. Ano, video ko tayo.
Lalagay.
Dito, hawakan ko na muna. Matalas pa ang paa.
Tali naman.
Ayan na.
Nilulusot yung ulo niya doon.
Thank you so much.
Mabait, mabait naman ito.
Oo. Sige.
Thank you.
Ay, salamat ha. Alagaan ko to.
Oo.
Oh.
Pwede dito ah.
Baka mapara... Hindi naman siguro maano, ano.
Hindi.
Ay, di kasya.
Ay, hindi nabubuksan.
Eh, kasi nga nayupi na yan. Ayun, kasya. Sige, Mare. Salamat ha.
Thank you. Bahala ka na sa akin.
Diyan, diyan ka pala. Ako na bahala dito. Thank you. Ayan na, nakuha na natin ang rabbit. Nakasako pero safe na safe naman. Mabilis lang naman at dadalhin ko na sa bahay. Tapos uwi na rin, ano, mamaya kakain lang kami. Then punta na ako ng farm. Kaya okay lang. Ayan, pagkadating dito sa bahay, ito. Mm-mm, rabbit. Oh. Ba ito? Hindi ko, ano, inalis na muna sa sako. Mamaya dadalhin ko na sa farm. At doon na ikukulong. Ang laki na, no?
Nakalimutan ito.
Ha? Alin? Dali, punta na kayo doon. Dali. Welcome to ARFA Farm.
Dali mo to.
Ay, puti ka.
Malakas daw yan tumalon. Ay! Si Lynn.
No, makakaalpasin lang. Ito ang lagay, oh. Sako.
Oo, ate!
Eh.
Oh. Ayaw nga niya magpalagay sa sako. Dali, dali, dali.
Kasi ito, makakalabas siya dyan.
Yun. <laughs> Nilagay na ni ate na eh. Ang ano, dami niyong kasama. Ayan na sila.
Ba't mali?
Ito maliit. Ito daw ay babae. Kailangan ko pa ng isang lalaki.
Babae ito?
<laughs> Oo daw. Ano kaya? Nakakainom kaya yung rabbit? Ah, nilagyan mo ba rin ulit?
Hmm? Ito ko na ilalagay ko.